Kathryn Bernardo pipirma na nga ng kontrata sa Star Magic sa February 2, 2024. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Pipirma na nga ulit ng kontrata si Kathryn Bernardo sa Star Magic sa February 2, 2024. Ito ay pasabog ng Star Magic ayon nga sa kanilang post. Soon, February 2, 2024, 2 p.m. at may caption na "Save the date for a very good surprise." Ayon naman sa mga netizens, Kat will remain Star Magic. Thanks God, kala ko lipat siya kay Maja na management. Hindi yan basta susulitin ni Maja. Magkaibigan lang talaga, nakakasama din naman ni Maja si Piolo at Echo. Sa bagay. Kathryn, my love for you is endless. We continue to support you. Kathryn Jericho movie project please. Sa ngayon nga ay nalinawan na ang lahat na hindi totoo na lilipat si Kathryn sa kampo nila Maja Salvador at Rambo Nunez dahil magre-renew na nga siya ng kontrata sa Star Magic sa February 2, 2024, 2 p.m. Kaya abangan natin ito. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.